Ito po ang magiging kaparusahan na itong mga tanga. <laughs> Tangang mga D D S na naglunsad ng rally dyan po sa Qatar. Matindi to. Ayon naman sa batas, ito po, number eighteen of two thousand two hundred or two thousand four on public meetings and demonstrations dyan sa Qatar. Ito ang kanilang kaparusahan. Tatlong taon na pagkabilanggo at pagbabayarin daw ng danyos na nagmumula sa, sa pesos sa three hundred fifteen thousand pesos hanggang almost eight hundred thousand pesos. Hindi pa natin kumpirmado kung ito ay bawat isa. <laughs> Diyos ko, eh, kulang na kulang na nga ang pinadadala niyo yung pera sa mga pamilya niyo dito sa Pilipinas. Eto, at nagpakatanga pa kayo dyan. Hmm. Ayan, ito po ay kumpirmado ha. Um, ayon sa Philippine Embassy ng Qatar, itong pagkakaresto ng ito, na, na, na ito ng ilang Bisayang walang <laughs> pinag-aralan. <laughs> Ang saklap naman na itong uh, article or balita na ito ng Kapamilya Kingdom. Ulitin ko lang ha, pagkakaaresto ng ilang Bisayang walang pinag-aralan nitong March twenty-eight dahil sa umano'y unauthorized political demonstrations. Um, feeling mga sakalam kasi, kaya ayan, hindi nag-isip. Dahil sa kakasigaw daw nila ng Bring uh, Digong Home, sila ang unang i-deport ng Qatar authorities pauwi sa Pilipinas. <laughs> Permanente na ang kanilang pagsali sa no remittance week dahil wala na silang maipapadala <laughs> sa mga mahal nila sa buhay matapos silang alisin sa kanilang trabaho. So hindi hindi lang talaga pala uh, no remittance week. Ito ay magiging no remittance for life. Netong, ulitin ko lang ha, netong mga tangang D D S. <laughs> Sabi nila, sabi dito, uh, tutulungan ng mga Bisayang O F W na walang pinag-aralan ng Marcos administration na numero unong kinabubwesetan nila. Tutulungan naman daw pala. Okay, very good. Kasi nga, humihingi ng tulong. Ulitin ko ah, sa tingin ko rin, mga kababayan pa rin naman natin yan. Uh, part ng malaking or malaking part ng sisi dito ay etong mga Duterte sa tingin ko. Dahil um, tinake advantage nila yung pagiging, uh, ano nga ulit sinabi? Pagiging walang pinag-aralan ng ilang mga kababayan natin para mabudol, para Maloko, diba? Hmm. Sinabihan na pala itong mga ito ng, ng uh, Philippine Embassy dyan sa Qatar na dapat irespeto ang batas, ang lokal na batas dyan sa Qatar in terms of political demonstrations nga and rallies. Pinaalalahanan na, pero tinuloy pa rin na itong mga kuno ay walang pinag-aralan na mga D D S. Ayan, tinuloy pa rin. Ngayong arestado kayo ng Qatar authorities, kanino nga daw ba sila um, hihingi ng tulong? Siyempre, sa nasa Malacanang. Bago yan, yung kanilang demonstrasyon, hindi lang yun pagsigaw na bring Digong home. Isinisigaw din nila yung kanilang galit kuno sa B B M administration. Ito daw ay definition, totoong definition uh, ng mga D D S. Damn Duterte supporters. Truly, you are not patriotic Filipinos. You are nothing in the bigger picture. Mm, ayan. Ang naka-headline kasi, mga Bisaya daw na O F W. Hmm. Mga Bisaya. So, sino nga ba ang mga Bisaya? Ayan. Bato de la Rosa, mga kakosa mo daw ito. Itong mga nakulong na ito. Humingi kayo ng tulong kay Digong, kay Sara Duterte, kay Bato de la Rosa, kay Robin Padilla, kay Bong Go, at tignan natin kung meron kayong mapapala. Good luck.